Sa ating, sa ating, lahat guys no? ako nga pala si GMP TV so sana walang mayari sa ating gagawin ngayon guys no? so ayun guys mayroon tayong abandonadong bahay na pupuntahan dito daw guys may namatay daw dito anim na tao guys may isang bata dito guys sila lahat dito sila inilibing guys so ayun guys no guys explore natin to guys samahan nyo guys So, huwag nyo rin kalimutang i-click yung notification bell guys no. Para updated kayo sa susunod kong video. So, yun guys no. God bless nyo. So, tara. So, ito na guys no. Ito na yung bahay na sinasabi ko sa inyo guys. Na dito, dito yung namatay yung anim na tao guys. At may bata guys. Dito rin namatay yung bata guys. At dito rin inilibig guys. Ito natin guys. So, ito guys no guys. Dito muna tayo guys Ito yung bahay dito, dito. Dito, guys. Dito, man, dito guys Dito guys Ito ang pakiramdam ko dito guys Ito guys guys Ito yung bahay na ito guys Dito guys oh So dito tayo Punta guys dahil walang pasokan sa kabila guys dito naman tayo dadaan so ayun guys no ito yung bahay guys no ito nyo yan guys kung may napansin kayo guys comment lang sa comment section guys so, ito yung guys ito guys napakaluman na nito guys Kya dan nak dah guys. Terima kasih. Team bye guys. Apa kena pula guys? Itu Sorry guys, I'm going to bag yung camera natin guys. Ito guys. Ito natin guys, punta natin ito. So ito guys no. Hindi natin mabuksan guys. Babalikan natin ito mamaya guys ah. Bye guys Bagi yang pakai ramadhan bodoh itu guys tu guys Kita nak tengok itu guys tu Ito yung bahay guys, napakasukan na guys. So guys na guys, ito yung bahay guys. Sabi daw yung, sabi raw ng mga kapitbahay dito guys. Dito daw nilibing yung anim na mag mag kwan yung pamilya dito inilibing daw guys guys dito na lugar guys pupunta natin to ngayon guys punta natin iba yung pakiramdam ulit guys so yun guys punta natin guys so ito guys guys Nakalo mo na lang Ay, yes, oh. yun isa yes, yun oh. isa Nakalo mo na guys Nandahan lang tayo Ito kamayas guys So yung guys oh. Dito raw Inaligin yung Magpamilya guys Dito guys Kita oh. nyo guys dito raw guys so yun guys nakita nyo guys dito raw inilibing guys yung magpamilya guys so babalikan natin ito mamaya guys dito raw guys ah. may dito may may bata daw rito guys inilibing guys no so ayun dito na dito raw inilibing yung Bataat yung magama. Makupenir dia dalam tu guys. Aniudah di tu guys. So yun, guys no. dito daw guys. So yang guys ah. Di yan guys ah. So yun guys, babalikan natin ito mamaya guys. Salamat sa panonood guys ha. At ingat sa inyo. So babalikan natin ito mamaya. So tara.